Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong panahong iyon, lumabas ng Jerusalem si Jeroboam at nasalubong niya si Ahiyas, ang propetang taga-Silo. Ito'y nag-iisa at bago ang dalang balabal. Walang ano-ano'y inalis ni Ahiyas ang kanyang balabal at pinagpunit-punit sa 12 piraso. Sabi niya kay Jeroboam, "Kunin mo ang 10 piraso sapagkat ganito ang ipinasasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hahatiin ko ang kaharian ni Solomon at ibibigay ko sa iyo ang 10 lipi. Matitira sa kanya ang isang lipi, alang-alang kay David na aking lingkod, at alang-alang sa Jerusalem, ang lungsod ng aking hinirang sa lahat ng lipi ng Israel. Buhat noon hanggang ngayon, humiwalay ang 10 lipi ng Israel sa paghahari ng angkan ni David." Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Tinig ko'y iyong pakinggan, ang sabi ng Poong Mahal. Ang Diyos-Diyos ay huwag mong paglingkuran, Diyos ng ibang bansay di dapat luhuran. Ako'y Panginoon, ako ang Diyos mo, ako ang tumubos sa iyo sa Ehipto.
Tinig ko'y iyong pakinggan, ang sabi ng Poong Mahal.
Ngunit ang bayan ko'y hindi ako pansin, di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking binayaan, ang sariling gusto nila'y siyang sundan.
Tinig ko'y iyong pakinggan, ang sabi ng Poong Mahal.
Ang tangi kong hangad, sana ako'y sundin, sundin ang utos ko ng bayang Israel. Ang kaaway nila'y aking lulupigin, lahat ng kaaway agad lilipulin.
Tinig ko'y iyong pakinggan, ang sabi ng Poong Mahal.
Aleluya, Aleluya. Kami iyong pangaralan upang amin matutuhan ang salitang bumubuhay. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Pagbalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala ng mga tao sa kanya ang isang lalaking bingi at pipi, at nakiusap sila sa kanya na ipatong niya rito ang kanyang kamay. Inilayo muna ni Jesus sa karamihan ang lalaki at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito.
Pagkatapos, lumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. Pagkatapos, iniutos niya sa tainga ng lalaki, "Efata," na ang ibig sabihin, bumukas ka. Noon di, nakarinig ang lalaki at nakapagsalita na ng maayos. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ipamalita ito, ngunit habang pinagbabawalan niya ang mga tao, ay lalo naman nila itong ipinamamalita. Buong paghangang sinabi nila, ang lahat ng kanyang ginagawa ay napakabuti. Pinapagaling pa niya ang mga bingi at pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.